Dear Goodyzens, welcome to another episode of KwentongGoodyzens, where we share stories of hope, courage, and inspiration. Today, pag-uusapan natin ang kwento ng isang batang na label bilang black sheep ng kanyang pamilya. Isang kwento ng pagdurusa, pero higit sa lahat, isang kwento ng pagbangon at pagpapatawad. Mula pa sa kanyang pagkabata, ang batang ito ay nakaranas ng labis na takot at pang-aapi mula sa kanyang ama. Para sa marami sa atin, ang tahanan ay nagsisilbing kanlungan. Ngunit para sa kanya, ito ang lugar na puno ng sakit at takot. Mula sa simpleng pagkakamali tulad ng hindi pag-alam kung anong kurso ang kukunin sa kolehiyo, hanggang sa hindi makasagot sa isang tanong sa subject, bawat galaw niya ay kinokontrol ng takot sa parusang darating. Ang kanyang ama ay walang sinasanto. Lahat ng mali ay may kapalit na bugbog. Walang panahon na lumipas na hindi niya naramdaman ang bigat ng mga suntok, palo at insulto. Minsan pa nga, pinalayas siya ng kanilang bahay dahil sa mga bagay na hindi niya alam kung paano aayusin. Ang bawat araw ay tila isang bangungot na paulit-ulit at ang takot ay parang halimaw na laging nakaamba. Ngunit ang mas matindi pa, hindi lang pisikal na pananakit ang kanyang naranasan. Ang mga salita ng kanyang ama ay parang mga kutsilyo na tumatagos sa kanyang puso. Ang batang ito ay sinumpa mismo ng kanyang ama. Sinabihan siyang hindi siya magiging matagumpay sa buhay. Ang mga salitang iyon ay nagmarka sa kanyang isipan na para bang may tali na nagbubuhol sa kanyang kakayahang maniwala sa sarili. Sa loob ng kanilang tahanan, tila wala siyang mga kapitan. Ang kanyang ina na sana ay maging kanyang kanlungan ay takot din sa kanyang ama. Imbis na siya ay suportahan, madalas ay nakikinig lang ito sa mga utos ng kanyang asawa. Ang kanyang mga kapatid naman ay napipilitang sundin ang ama nila, kahit na sa tingin nila ay mali ang nangyayari. Sa ganitong sitwasyon, naramdaman niyang wala siyang kakampi. Para siya na lamang mag-isa ang lumalaban sa isang mundong puno ng takot at pang-aapi. Dumating pa sa punto na pinalayas siya ng kanyang ama, walang kamuwang-muwang kung saan siya pupunta o kung paano siya mabubuhay. Isang bata iniwan sa kalsada, naglalakad na walang direksyon, umiiyak ngunit walang naririnig. Sa kanyang murang edad, kailangan niyang harapin ang kalupitan ng buhay ng mag-isa.
Sa kabila ng lahat ng hirap, may isang bagay na naging kanlungan ng batang ito, ang kanyang pananampalataya. Kahit gaano kahirap ang buhay sa kanilang bahay, ang simbahan ang naging tanging lugar kung saan siya nakaramdam ng kapayapaan. Dito niya natagpuan ang mga taong handang makinig, umintindi at magbigay ng pagmamahal na hindi niya natagpuan sa kanyang sariling pamilya. Isang araw, habang siya ay muling pinalayas ng kanyang ama, isang mahalagang activities na nagaganap sa kanilang simbahan. Isa siya sa mga organizers nito. At dito siya dumiretso matapos mapalayas. Inisip niya na kahit papaano, makakahanap siya ng kapayapaan sa loob ng simbahan kasama ang mga taong nagmamalasakit sa kanya. Ngunit ang kapayapaan na iyon ay hindi nagtagal. Nalaman ng kanyang ama ang tungkol sa activities na iyon. At sa halip na suportahan siya, nagpadala ito ng kanyang ina sa simbahan para siraan siya sa harap ng lahat. Pinagsabihan ng mga leader ng simbahan na ang batang ito ay walang kwenta, na siya ay isang malaking pagkakamali. Ibang klaseng sakit ang naramdaman niya noong mga sandaling iyon. Ang lugar na minsan niyang tinakbuhan para sa kaligtasan ay bigla naging lugar ng panibagong sugat. Ang pinakamasakit pa sa lahat ay ang kanyang ina mismo ang ginamit para siraan siya. Pakiramdam niya, siya ay pinagkanulo ng tanging taong inaasahan niyang kakampi niya sa lahat ng laban. Naramdaman niya na wala na siyang kahit isang kakampi sa mundo. Ni ang Diyos ay tila hindi na siya naririnig. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nalihis ng landas. Hindi niya ginawang dahilan ang kanyang mga paghihirap para magrebelde o sumama ng landas. Sa halip, lalo pa siyang kumapit sa kanyang pananampalataya. Natutunan niyang ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Hindi madali ang kanyang pinagdaanan. Ilang beses siyang nagpalipat-lipat ng bahay, umaasa sa kabutihan ng mga kaibigan at kakilala. Ngunit ang kanyang ama ay tila hindi natitinag. Sa tuwing makakahanap siya ng pansamantalang tahanan, palaging nandun ang banta ng kanyang ama na ipapakulong ang mga taong kumukupkop sa kanya kung hindi siya babalik sa kanilang bahay. Paulit-ulit siyang pinababalik sa lugar na kinatatakutan niya at paulit-ulit din niyang naranasan ang sakit ng puot ng kanyang ama.
Ngunit dumating din ang panahon na nakalayo siya sa kanyang ama. Nakapag-asawa siya at nagkaroon ng sarili niyang pamilya. Dito, unti-unti niyang naramdaman ang kalayaan na matagal niya nang hinahanap. Kasama ang kanyang asawa, unti-unti niyang naabot ang kanyang mga pangarap. Kahit na paulit-ulit na sinabi ng kanyang ama na hindi siya maging matagumpay. Ngayon, ang batang minsang tinawag na black sheep ay unti-unting nararating ang kanyang mga pangarap. Bagaman alam niya na may mga pagkakamali rin siya sa buhay, alam niyang hindi nararapat ang tindi ng pamamaraan ng kanyang ama. Sa kabila ng lahat ng sakit at hirap, natutunan niyang magpatawad. Ang pagpapatawad ay hindi madali, lalo na kung ang taong nagkasala ay hindi humihingi ng tawad. Ngunit napagtanto niya na ang pagpapatawad ay hindi para sa kanyang ama, kundi para sa kanya mismo. Naramdaman niya na ang puot at galit ay parang mga kadena na nagpapahirap sa kanya, kaya't unti-unti niyang pinakawalan ang mga ito. Sinubukan niyang mag-reach out sa kanyang ama upang sana'y magkasundo na sila. Ngunit tila walang pagbabago sa puso ng kanyang ama. Sa kabila nito, nagdesisyon siya na oras na para mag-move on. Alam niyang ginawa niya ang kanyang parte. Pinatawad niya ang kanyang ama kahit na hindi humingi ng tawad ang ama sa kanya. Sa puso niya, alam niyang wala na siyang galit at kinikimkim. Pinatawad niya ito sa ngalan ng Diyos. At diyan nagtatapos ang kwento ng ating Kwentong Goodyzens ngayong araw. Sana ay na-inspire kayo sa kwento ng batang ito. Isang patunay na kahit gaano pa kalupit ang buhay, ang pananampalataya at pagpapatawad ang magbibigay daan tungo sa kapayapaan at tagumpay. Kung kayo ay may mga karanasan na nais ibahagi o mga kwento na nais marinig, i-comment lang yan sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating mga kwento. Hanggang sa susunod na Kwentong Goodyzens. Patuloy na magpunyagi, magpatawad at mapagmahal.